So, hello guys, naglilinis ako ngayon ng aking mga... Ah, pero bago ko nga pala ipagpatuloy, meron lang akong sasabihin. Sa iyong pagdaan, nakita mong may ilaw ang bahay. Dahil sa may ilaw ang bahay, kumatok ka. Nang kumatok ka, binuksan ka. Nang nabuksan na, ngumiti ka. Ang lagsik ng iyong ngiti at ang ganda-ganda ng iyong bigay ng ngiti. Ang nagbukas naman sa iyo ng pintuan, ngumiti na rin dahil sa kagandahan ng iyong ipinakita. Nung nasa loob ka na, masaya. Masayang masaya. Kwentuhan tayo, kwentuhan tayo dito, lahat. Then after that, what's happened? Lumabas ka, may ngiti pa rin. At syempre, dahil sa kangitian na yon, dumalaw ka uli, pinapasok ka uli. So lahat ng bagay na yan guys, ay may sukli. Ano nga bang sukli? Ito, yung mga cactus ko, nililinis ko para hindi ako matinik. Lalo na ito, at malalaki pang cactus. At aayusin ko lang ang cactus ko. Nagdaldal lang ako ngayon guys, kasi kanina hindi ako nakapagdaldal. So ngayon makapagdaldal ako. Guys, pag binuksan ang inyong pintuan at yung papasok ay bigyan ng kabutihang asal. Tulad ng mga cactus ko. Minahal kong cactus ko dahil matinik. Kahit natitinik na. Pero, yung pumasok, after that, matinik din ba? Oo guys, ang tinik-tinik. Sobrang tinik. Sobra pa sa cactus na tinik. But at least, nakilala mo kung anong klaseng tinik ang pumasok. Kaya yung tinik na yan, inaalagaan. Tulad ng cactus ko, dahil Ano nga bang masasabi ko? Para sa akin yung cactus ko namumulaklak yan kahit ganito na lang ang itsura niya, no? Kasi inaalagaan ko. Kayo guys, pag matinik kayo, may tumitinik sa inyo, inaalagaan nyo ba? Ako inaalagaan kong cactus ko. Dahil masakit mang matinik, masaya na ako pag siya'y namumulaklak. Yung pumasok ba guys ay buma, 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 namumulaklak ba? So, nasa sa inyo na yan guys. Pero pag pumasok, dapat ang tsinelas iwan sa labas. Para pag lumabas, hindi bibit-bitin ang sarili niyong <clears throat> tsinelas. Dahil ang tsinelas na to ay papaluin ko pag kinuha pa to. <laughs> Ay, naku guys! Ang buhay nga naman, minsan, kailangan talagang <clears throat> magsalita na rin. Pero dahil sa ayokong matinik at ayokong masaktan, the game is over. Ah, ano kaya yun? Game is over, everything is okay. <laughs> Hindi guys, inaano ko ngayon ang aking mga cactus at uh, iisa-isahin ko ng paglabas sa labas kasi medyo hindi na masyadong malamig. Pero uh, stay ko muna dito sa loob ng bahay ng ilang araw pa rin kasi um, medyo malamig ko nang ilabas dahil gabi na. At ang ilaw ko'y mangulimlim na rin. So guys, ganun lang tayo guys sa ating pagwa-Y T. Tayo'y magiging masipag at maalaga kung sino man ang tuminik sa atin. Dahil tinatanggal yan ang tinik at inaalagaan ang kamay na hindi tayo matinik. So yan lang guys. At saka naman guys, happy-happy lang tayo guys. Life is too short. Yes, life is too short. Tulad ng aking ito, nag, nag-aano na siya oh. Nag, pero marami siyang mga bago. At medyo nasisira na siya. At talagang babaguhin ko yan. Pero antayin ko muna na ah, na sumikat na sumikat ang araw. Pero marami na guys, ano, sobra ng laki yun doon, no? Aayusin ko pa yan. So, it's okay na matinik ako guys kasi ganun ako guys mag-alaga. Matanim, matao, Natitinik man ako ay binubunot ko yung tinik para hindi lalong lumalala ang tinik sa kamay. Ah, diba? At pag matinik man ako dito guys, ay kasalanan ko na yun dahil inalagaan ko. Ganon guys, pag inalagaan mo, matitinik ka talaga. Pero pag minahal mo talaga ang pag-alaga, ay hindi ka masasaktan. So yun lang guys. Bye-bye. At saka, paalala lang guys, at ako'y maglalarga na. <laughs> At maglalarga lang. Oh, yan lang guys. Bye-bye na. And thank you, thank you very much for always visiting my, especially to, to Chari. Chari, lagi kitang nakikita sa aking, uh, laging sa iyong pagko-comment. Maraming salamat at sa lahat ng ay, nagsusuporta sa akin. Merle, mega love shout out Merle. At sino pa ba? At uh, Lars, Lars. Sino ba niya? Uh, Hilot. Yon. At saka sa lahat ng nakilala ko dito sa Y T World, tayo'y go, go, go lang tayo guys. Kahit matinik man tayo ng matinik, ay talagang ganyan. Ganyan talaga ang buhay. <laughs> Hindi na matutunan kapag ikaw ay lumulundag. Pag tumaas ka guys, lundag, baba, taas, ewan ko guys, pero go, go, go! Mwah!